Hi guys! Andito na naman po si Mame Rexy para magpakita sa inyo or mag um, pakita ng ating lulutuin for today. Ayan, meron tayong ito, yung uh, ano ba yun? Nakalimutan na agad. Wait lang, tahong. <laughs> Tahong, grabe siya. Nakalimutan na agad ang tahong. At syempre, sasabawan natin yan dahil masarap humigop ng sabaw kahit mainit ang panahon ngayon. Charis, ayan. Anyway guys, um, syempre igigisa muna natin tong tahong na ito. At uh, syempre meron tayong bawang na bawas na. Itong luya, pipiraso lang tayo nito kasi ang laki naman nito. Then meron tayong isang sibuyas at ang ating uh, panlagay na dahon para lumasa naman ng uh, medyo anong ating sabaw. Itong may sustansya din ang ating dahon ng sili or talbos ng sili. At eto nga guys, meron din tayo ditong ilalagay na patis. At syempre yung uh, hindi nawawala sa atin yung uh, M S G na konti lang naman din, parang added flavor lang sa ating uh, niluluto. At ayan nga guys, magigisa na tayo. Tara na! Wait, wait, wait! Maghihiwa pa tayo ng mga ano eh, ng mga ingredients natin eh, na ating mga spices. Wait lang, kalma, kalma, kalma. Yan na.
Yan. At syempre guys, unang-una, babalatan muna natin bago natin hiwain ang mga ito. Tulad nitong ginger or luya. Uh, kinakaskas ko lang muna yung balat para malesen naman yung ating, tatanggalin lang natin yung outer layer ng balat niya. Ayan. Eh, gumulong ka pa. Ayan guys. Ito naman dahil ano pa lang siya, parang mura pa lang or ah, hindi pa masyadong magulang yung ating luya. So, pwede na ng ganito. Ayan. Hiwain lang natin. Hiwain lang natin siya ng, ng tamang laki or nipis para mali yung pag-weigh ng aking pagbabalat kasi mahirap siyang balatan. Ay, ano, gayatin or hiwain. Dapat nakaganon para sunod sa ano niya. Yan. Madali lang po magluto ng tahong. Hindi lang mawawala talaga. Lalagyan mo talaga ng uh, luya. Kailangan hindi mawala ang luya sa pagluluto natin ng sinabawang tahong. Yan. Meron tayong uh, siguro mga tatlong tatlong clove or tatlo lang na ano ng ating ay kabayo. <laughs> Kabayo. Ng ating mm, hmm, uh, garlic. Pitpitin bago balatan, saka mo hihiwain. Diba guys? Ganun nga yun. Para madali mo siyang mabalatan, pitpitin mo na agad. Saka gagayatin natin ng kahit maliliit lang din, panggisa. Yan siya. Then, ito namang sibuyas. Sibuyas. Kayo po ba pag nagigisa, inuuna nyo, ano ang inuuna nyo? Sibuyas o bawang? Ako kasi inuuna ko ang bawang. Pero ano lang, seconds lang. Kasunod na agad ang sibuyas. Pero this time, sa pagluluto natin ng, pag magluluto tayo ng merong luya, uunahin po talaga natin ang luya para yung lumabas yung aroma niya bago natin igigisa ang ibang uh, spices. Tulad nito, uunahin ko muna ang luya bago ang bawang, then ang sibuyas. Ayan. Re-ready muna natin ang lahat. Set aside ang ating spices. Sunod naman natin itong uh, dahon ng sili. Sabi ko nga bakit bumili pa ng dahon ng sili? Marami naman kami, meron kaming puno ng sili. Kaya lang kawawa pag naubos na ang dahon. <laughs> Kawawa naman. Pero madami siyang bunga. Yan. Tanggalin lang natin yung uh, mga dahon sa kanyang tangkay. Ganyan po. Huwag niyo na pong papansinin yung aking bilbil dyan dahil hindi ko alam kung paano ko ipupwesto ang aking uh, hindi ko alam kung paano ko ipupwesto ang aking cellphone na camera dahil gamit dun sa kabila ang aking uh, holder. So, ayan. Ganyan lang siya. Bago tayo magsisimulang maggisa. Gigisa natin saglit, tapos saka natin uh, basta po mamaya. <laughs> Mamaya po. Wait lang po. Wait lang, saglit lang po. Malapit na. Ayan. Okay. Ayan siya. At ito na rin yung ating uh, spices. Bawang, sibuyas at luya. Gisa-gisa na.
Ayan guys, simulan na natin ang paggigisa. Ayan, meron tayong nilagay na konti lang na mantika para lang magisa ng kaunti yung ating spices. Ayan.
Yan, palalabasin lang muna natin yung aroma para um, masarap yung ganun eh, yung medyo mapula-pula na yung ating luya. Kaya nagpabili po nga ako nitong tahong kasi gusto ko rin magtahong, pero hindi po talaga dapat ito ang aking lulutuin. Ito siya. Ayan yung pata. Kaso na late, late namang maluluto ito. Kaya pinalalambot ko lang muna. Ayan po guys, sinunod natin yung ating uh, bawang. Dahil medyo nasusunog na nga eh, ang ating luya. Sunod na din po natin ang sibuyas. Ayan. Konting segundo para isusunod na natin yung uh, tahong. At isunod na natin guys ang ating tahong. Ayan na siya. Ayan. Imekos-mekos muna natin konti. Lagyan na natin guys ng water. Ayan, isang litrong tubig ang nilagay ko. Then, takpan po muna natin. Saka hihintay natin mag, ma, ano, mag-boil siya. Then, then lalagyan na natin ng iba pang spices. Okay? At ayan na po guys, kumukulo na yung ating uh, sabaw. So, maglagay na tayo ng konting asin at konting M S G, pampadagdag ng lasa. Konti lang po yan. At paminta. Konti lang ang ating paminta dahil naubos na pala ang paminta ko. Meron pang konti, so lagay na natin. At hindi mawawala ang patis. Ang walang kamatayang patis na nagpapasarap din sa ating mga niluluto. Konti lang po naman. Yan. Konti lang guys. Bawal maalat. Yan. Then, mekos-mekos lang natin. Pakukuluin lang natin ng uh, bahagya lang para mag-spread lang yung ating mga spices dyan. Tapos, ilalagay na natin ang dahon ng sili or talbos ng sili. Ang bango na guys, ang bango na. Yan. Tikman po muna natin ang lasa kung okay na sa lahat ng timpla.
Hmm, sarap na guys. So, lagay na natin yung ating talbos ng sili para matapos na ito. Yan. Then, after natin ilagay po yan ay, uh, syempre, papatay na natin ang ating apoy. At okay na po yan. Lubog lang natin ng konti. Ayan na siya guys. Ang ating masarap na tahong. And this is it. Ang sarap na guys. Yan. Ang ating masarap na sinabawan na tahong. Yahoo! Yun lamang po guys. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Thank you so much. Kain na po tayo.